Maybe this time. Mukha natin. Pahinga lang. Palaba tayo. Sugat ako. Sugat tayo nakaraan. Dahil sa konting katangahan natin. Yan. Palaba lang tayo. Ayan. Nagpalaba lang tayo. Sugat tayo, kabayan. Ayan o. Pero naayos na. Nasugatan tayo ng Huwebes ng umaga. Umpisa pa lang sa trabaho, sugat na agad. Hindi natin napansin eh. Natama sa tamaan ba ng ano, matulis na plastic. Trabaho kasi natin, plastikan. Plastic na tao. Ay hindi, plastic na product. <laughs> Experience kasi natin ay plastic. Sa Pinas, ang experience natin plastic ay siguro mga 8 years. Kaya dito plastic rin tayo sa abroad. Ayun, marami nang palaba. Pila sila, kami na una. Mga ibang lahi. Ano na, tapos na?
Namudos lang ako dun sa ano.
Huli pa lang datingan yung ano, yung mga kano natin yung karaan.
Ha?
Tayo na una ngayon. Yung nakaraan tayo sila magantay, ngayon sila. Ay, karaan tayo magantay. Ngayon sila naman. Ba't binibilang mo na yung pera mo?
Naglamihan ako eh.
Bakit? Palit nga tayo ng ano. 100. Wala. Ano yun? Wala tayong barya eh. Palit tayo.
5. Ano tingnan natin? Night market tayo? Saan tayo bili?
May night market pa yan.
Oh, bili tayo hipon.
Ano bili natin?
Yung ano? 100. 10 piso. Parang token lang sa Pinas, oh. Yung ano ba? Yung ano yung masarap doon na binili natin karaan? Pang ulam. Mamaya na kasi may kanin. Marami tayong kanin doon eh. Diretso uwi na tayo, no? Ay, hindi. Tama. Token ah. Ay, hindi. Daanan na lang natin dito ang ano natin. Pag nalagay sa ano. Naglag pa yung 10. Pera to. Okay. Alright, alright.